Hello po, good morning. Kisuyo na lang ako kahit isang bidon na lang dahil walang tubig talaga masyadong. Ito po yung suki ko. Binigyan ako ng isang bidon kahit hindi nahugasan yung container, basta may tubig lang makauwi sa bahay dahil walang kuryente. Mahirap walang blackout. Ito. Thank you, Noy. Dadalhin ko ito sa motor. Kasi blackout ngayon. Blackout, walang tub walang tubig. Mahirap talaga masyado. Three weeks na ito nang, dito ngayon sa Zamboanga. Walang tubig. Pala, panay pa blackout. Malakas pa yung ihi ng tao. Mahirap masyado. Importante talaga yung tubig sa buhay ng tao. Kaya yung kahit saan tubig talaga ang importante. Bahala na walang kuryente. Basta may tubig, buhay ang tao. Dandaan mo na. Ito po yung kwan, super highway ng Cabatangan. Ako uwi ako ng San Roque. Malayo-malayo pa. Dito ako dadaan dahil malapad yung daan, four lanes ang daan dito. Ito paakyat dito masyado. Ito kaunti lang masalubong mo yung sasakyan. Hello friends, ito po ako para makita nyo ako habang nagmumotor papunta ng bahay. Masid-masid lang ng paligiran dahil parang maganda yung tanawin. Ito mahaba talagang paakyat. Ito maraming puno dito, magaganda.
Presko yung hangin kahit mainit. Presko pa rin dahil, dahil mataas ito, mataas ito ng bundok. Super highway ito. Papuntang San Roque. Paakyat masyado. Dapat dito kondisyon yung motor mo. Hindi papalya. Ganda yung matanawin. Makikita mo yung mga magandang nature. Mga punong kahoy. Likas ng Panginoon. Ito kahit sa lilim, maganda rin. Makapili ka dito. Ha, saan ka magre-relax habang tirik ang araw. Okay, makikita niyo yung bundok. Ito naman, kanina masyado mahaba yung paakyat. Ito, pababa naman. Dahan-dahan lang, dapat malakas yung brake mo dito. Alalay lang yung handbrake at saka yung left right brake. Dahil walang foot brake pala ito. Kasi scooter ito. Dahan-dahan, huwag pigiin para hindi slide yung preno. Yan lang sa pagpreno, dahan-dahan lang. May overtake pa sa akin, masyado malakas yung takbo niya. Masyado din maba, mahaba yung pababa. Malakas yung takbo ng motor. Hmm. Lakas yung matakbo nila. Siguro yung truck ng government nasira dahil mata, mabigat yung karga niya.
Yan. Yung right side yan, papunta yan sa San Roque na. Papunta yan sa amin. Oh, kahit yung river, tuyo, tuyo ng tuyo talaga. Walang tubig. Hanggang dito na lang tayo. Sa maraming salamat sa panonood ninyo, mga friends. Thank you.